Ah? Huh? na ako. Solo na So, guys. Good morning. It's Saturday. So, it's time to i-relax yung mga anak namin. So, basta't Sabado Linggo pinapasyal yung mga anak namin. So, ang naisip namin dalhin sila sa ano, sa farm. Yung mga animals. All McDonald's. Head of farm. Ayan. Kinantakan. Charot. Ayan. Doon namin nadalhin yung mga anak namin. So, na discover ko to kasi dun sa group na mga nanay sa ano ng anak ko si Liana, group na mga nanay may nag-share na pinuntahan silang uh, mga animals so yung mga animali so dun siya, so tinignan ko maganda nga Ma. kaya yon so Ma. di me baby ang kora ang kora, speta ako ka bibigyan ko lang siya ng candy, ayan para hindi siya may ko para hindi siya ano so yan guys so dadalhin namin sila sa old mcdonald yan yung mga bata para man mag relax relax sila so yan waiting lang namin si papi kasi nga lumabas sila bumili ng toothpaste kasama si Lianas Ah, si Lianas si Camila So, wait na lang natin sila. Then, let's go na! See you later, guys! Okay, siya maribati. So, makano Tingnan nga natin. Ayan, yung mga bata excited na. So, maghanap na lang tayo ng parke, Joy. Papark lamin itong sasakyan. So, 3 euro per head siya. So, bale, uh, 12 euro yung binayaran. 3, 3 euro per head. So, 12 euro. Ayan, ayan. Amoy na amoy yung mga ano, ng animals. Ayan. Alora, bambini siya di pronti. Si. Yung uta. Yung anak ko. Yung anak ko. Ay, listo. Si, contento yung anak ko. Sobrang saya yung anak ko. Ayan. Si, si, si. Desan dyan mo kwa, day? Gusto. Ha, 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 You ready? Ay, Rihanna. Ay, Rihanna. Ay, Rihanna. Ay, It's an ostrich. Mm -hmm. Di ko alam kung ano yung talyan to. Nakalimutan. Eh, kumisik yan. to kami. Uh, ostrich. Ah, in, in English so ostrich. Pero, in an Italiano ano may record. Anjan! Tibor! Punta tayo dito sa pony. Ayan, nagpapakain sila. Pony! Ah si. <tulog> yung tigro. yung tiger andun nakatulog. Andun yung isa nakatago. Ang <tulog> kay coniglio, i conigli. Oh, uh, changkela bebe. Ito, bebe. Piccolo, piccolo piccolini. Esi. si. e piccolini. Come fanno a essere così rumori? Eh, fanno così? Eh, il fianco, sì. Anche l'altro. Sì. Dov'è l'altro? E eh, la re dorme, poi invece quella lì sotto nella... come si chiama? Sotto dorme oh, guarda guarda. Stanno guardando noi. Aspetta. Sì, è vero. Eh, eccoci. Ready? Ma, eh, no, cocodrilo. Eh, nanti cocodrilo. Nagahanap yung mga bato ng ba, crocodile. Allora, bambini, siete contenti? Sì. Tu, Yana, dove vai? Un'altra macchina. Ah. Ciao, gufo. Buongiorno. Yana, attenta, ci sono le spine. Sta dormendo, gufo, Yana. Vuole ancora dormire, gufo? <ride> Vedi? ng yelo. A sheep. Ayan. Hmm. No puede dar y manjar ano, y no Sí. Eh. Kakaloka. Hindi ko makakuha ng ibang video dahil yung narinig yon, yung parang nag -che So, so Yung iba hindi ko makuha ko. So, yun na lang. Kasi lumayo, lumayo na yung... Naglilinis yun. Parang nag-change yun siya. Yan yeah, na, dogebay. Nandiyan eh. mo. So yan, buti na lang tumigil na yung maingay. So pupunta tayo ulit sa yung tigro. Kanina kasi natutulog. Nandiyan mo, parko. min mo, parko, day. So. Eh. adesso questo qua dorme. E l'altro era dorme sotto nella tronco. Eh? Polina. Vedete, E non mi piacciono dei leoni. No, quelli non è le leoni, camion tigro. Però tigro di ti denti. Ciao tigro, buongiorno. E l'altro tigro dorme, era lì. E perché non si sveglia? Ah, tigro, tigro, fai svegliare quell'altro. To, de la, de la, de la. So yan, nag-enjoy yung mga bata. Ayan. Yung iba hindi ko nakunan. <laughs> yung iba hindi ko nakunan ng video kasi nga masyadong maingay ma, ma Si. si. <laughs> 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 hindi. hindi ko nakunan ng ibang video iba dahil nga maingay yung naglilinis. Eh, konti lang yung nakuha natin. Importante nag-enjoy yung mga bata. Eh, papi. Si. Papi, papa. Eh, Risturo. Vuol dire che si sì, si sì, brava animali? No. Tigri. abitazione. Quella che vuole dormire lì così. Dai! uh! Andiamo! Andiamo! Allora siete contenti? So yan guys. Umalis na kami dun. Tapos na. Saglit lang. Then maaga. naga kami pumunta. Kasi open sila 9 to 11. 11 o'clock. So umalis kami dun ng 10.30. So yung anak ko nag-enjoy sila. Tuwang tula. Tuwang tuwa sila as in. syempre Pati rin ako natuwa. Dahil parang ano. Na, bumalik ako sa pagkabata. So, yung iba hindi ako makakuha ng video nga dahil nga may maingay na naglilinis para siyang nag -che So, so, ayan. So, konti lang yung ano ko. Tapos, ano rin. Uh, Nag-enjoy rin akong manood na hindi konti lang kinukuha ko yung video. So, and guys. So, thank you so much sa mga nanood sa vlog ko guys. Sa mga nag-share, nagpo-post. Thank you so much. Bye, ciao, cha ciao. Yung anak ko. Bye. See you si next vlog ko. Thank you so much.